Mayroon na naman tayong pasyente ngayon mga katanggal dalakuot. Kahit hindi po kayo nagtanong, gumastos na raw ang may-ari nito more than 300,000. At pagsakaling hindi kayo maniwala, aw maunay giingon nga wala tay mahimo ana. At sa mga marites dyan na gustong malaman ang history nito, pina-overhaul na pala niya ito sa ibang Meriko. Pero ang sakit lang palandongon, tumakbo lang pala ito ng 3 buwan at biglang nakuyapan na naman at syempre yari agad ang kanyang 300,000. Kaya naisip na lang niyang dalhin dito sa inyong albularyo aron patuthuan ko no, og wala kami naglangan. Kinabukasan gibirahan dayon sa akong kauban. Ganito talaga ang aming proseso rito. Bago pa kami magkuri-kuri, tiningnan lang muna namin sa aming x-ray machine kung mayroon bang engkanto na nanirahan rito aron sa pagsiguro na hindi masuhong ang aming trabaho. At sa bandang ito, pinalabas namin ang makina at sabay gibira-bira ang kadena ng aking kasama. At hindi nagtagal, gibungkag dayon namo ang makina diring dapita. Ayan, so andito na po ang makina. At kita naman natin ngayon na nagkahiwalay na yung cylinder head. So ngayon, i-try lang muna natin ikutin kasi nang hindi pa natin naipalabas sa katawan niya ay hindi ito maikot. So ngayon, titingnan natin. I-try mong ikutin, Direk Rams. Ayan po mga kalbularyo, kahit anong yugyog na ginagawa ni Direk Ramsey ay hindi talaga umiikot. So ito po ang dahilan ba't umungot-ungot yung makina natin. At kita naman natin dito. Yan o, nasusunog yung bearing. At ang isa naman ay dumidikit sa mismong crankshaft. At halos hindi na ito magalaw. Yan o. So kita naman natin ngayon na sobrang wasak na wasak yung Conrad bearing. At ngayon ang crankshaft ay totally damaged talaga. At ito po ang dahilan ba't hindi na umiikot ang makina kanina. At titingnan na lang natin kung pwede pa ba natin itong mapakinabangan. At pagsakaling hindi na natin ito mapakinabangan, idaan lang natin ito sa scrapan para makwartahan pa nato ni. So hindi na tayo magpadugay-dugay. Ito po ang mga pisa na ating papalitan. So Conrad bearing, main bearing, piston ring, oil pump, at yung overhauling gasket. At syempre andito po yung nagpilit-pilit kanina yung isang Conrad with piston assembly. Pinalitan natin to lahat. At kita naman ninyo ngayon,
Na surplus lang po ang ginamit namin. Original surplus, genuine surplus.
Ito ang palagi niyong tandaan, basta palimpyuhay gani ang hisgutan, huwag niyong kalimutan, ang Team Albularyo ay hindi magpatalo. Tingnan niyo ang ebidensya rito, ang cylinder head ay kalok alike brand new. Kaya gipatong agad ng kasama ko rito para magkaalaman na raw kung di ba talaga kami mapahiya sa may-ari nito. But before we proceed to the next video, pakinggan niyo muna ang storytelling ng inyong albularyo.
Pag ganitong problema, hindi talaga natin maiwasan na papawisan na naman tayo ng maraming singot. Ganito lang po kasimple pag mag-timing po tayo ng Ford 2.2 engine. Huwag nating kalimutan na ang Ford 2.2 at Mazda BT50 2.2 engine ay magkatulad lang. Kailangan i-double check lang po natin kung wasto na ba ang timing setup natin para walay back job na mahitabo. So gumamit lang po tayo ng mga special tools, timing tools. So gipasok-pasok lang natin to ang dalawang tools dito at kita naman natin dito na mayroong dalawang arrow at dito naman sa kabila. At syempre gitungod-tungod natin yan sa AOM. Kita naman ninyo yung mga AOM dito at ito naman. At syempre huwag kalimutan yung sa high pressure pump. Mayroon ding AOM na isa dito sa timing chain. At syempre itungod-tungod pa rin natin yan sa timing mark dito. Ayan. So pansin natin ngayon mga kalbularyo, nang silipin na natin ang crankshaft at nakikita natin dito ngayon. So ito po ang tinatawag nating engine timing tools. So kailangan po talaga na mayroon tayo nito para iwas back job. Alam naman natin pag ganitong trabaho ay hindi masyadong madali, kaya double check po tayo at ingatan natin yung pag set up ng makina kung wasto ba. Ayan, so hindi na tayo magpadugay-dugay dito. Tiwasin na namin to ang trabaho para magkaalaman na kung hindi ba tayo nagkakamali nito.
Ugaliin talaga natin mga katidiki, i-double check at i-review pa rin natin kung wasto ba talaga ang ating tirada. At para masiguro din natin na sureball ang ating trabaho at sa ganon iwas na rin sa labad sa ulo. Ano sa tingin nyo, sang-ayon ba kayo? Aw, sang-ayon oy. Astilan si Dongkoy mo apil pagyod. Fast forward tayo diring dapita, kay ang bidyong ito ay pirti nagyong taasa. Pagkatapos naming maisalpak ang makina, gitulpok-tulpok ko agad ang X-ray machine ko rito para mabura yung mga engkanto na nag-uupahan rito. And now, let us all welcome Albularyo'ng Mekaniko. Pasok!
Pag may problema sa sasakyan, check engine light, biglang sindihan.
Okay, engine start!
Pinaayos mo na pero balik pa rin. Stress ka na, si Joe ang tawagin. Pag di kaya
Hop! Para! Parang hindi umubra ang ating hula-hula din dapita. Alright, second attempt, engine start!
Hop! Ayaw talaga. So ngayon, gamitan na natin ang ipinagbabawal na teknik. Orasyon, palumpayat di ka makurat, borikingking, borikongkong, borikangkang, halahayang, tikongkong, tikangkang, kay hiloton ko na imong piyang.
Check engine light, biglang sindihan. Pinaayos mo na pero balik pa rin.
Okay, engine start! Ayun! Ayan o, so kita nyo ngayon mga kalbularyo ay umandar na ang makina. Yan!
Pag di kaya ng mekaniko, idiretso mo sa albularyo. Engine ECU, wiring mo, ayos yan kay Joe Chilo. Hahong o orasyon dito to. May agimat sa makina, to seryoso.
So ito na po ang the most awaited time. Ayan, so sinubukan kong pinaikot ang gulong rito. At mamaya magkaalaman na kung magtiba-tiba na ba ang aking pitaka.
So ayan po mga kalbularyo, road test po tayo ngayon. Ayan. So ngayon, ibirit natin, ipatakbo natin ng malakas-lakas.
Ayaw dol oy, kay virgin pa kay na, hugot pa kay dol.
Unsay hugot?
Ang piston ring hugot kay dol kay bagong gi-overhaul.
Ayan, so hindi na lang tayo tumatakbo ng malakas-lakas kasi sabi ng kasama natin rito ay virgin pa kayo ang piston ring nito. Maraming salamat po sa inyong panonood. As always, to God be all the highest glory. Daghang salamat. Babo!